Guys, pansin mo ba na agad nalulubat yung cellphone natin kahit hindi naman natin ito ginagamit? Guys, sa videong to, tuturuan kita para hindi agad malubat yung cellphone mo. Okay? Kung gusto mong malaman, guys, follow mo lang yung steps na to and you are good to go. Okay? Okay guys, punta ngayon sa settings ng phone mo. Then itap mo yung about device or about phone. Same lang yan, guys. Hanapin mo yung build number. Yung sa akin is, tinatap ko muna yung version bago ko makita yung build number. Iba't iba ang settings ng phone natin. I-explore nyo na lang. So ayan, itinap ko yung build number ng 7 times. Ayan, pagkatapos niyan guys, back nyo lang. Okay, back nyo lang. Then makikita mo nyo yung developer option. Pag hindi nyo makita guys sa settings, punta ka lang sa search bar, ayan, then i-type mo yung developer option, lalabas dyan. Then ayan, i-tap mo yan. Okay, ayan, naka-on na guys. Then, ngayon, i-back mo lang. Ayan. Back mo lang yan. Then, punta ka ngayon sa background process limit. Kung hindi mo makita guys sa settings, i-type mo na lang sa search bar. Ayan, ginawa ko, itinype ko na lang. Then, tap mo yan guys. Then, ayan, tap mo yung background process limit. Actually guys, naka-standard limit siya. I-change mo sa no background process. Kasi guys, pag naka-standard limit siya, nagra-run pa rin guys yung mga app sa cellphone mo kahit naka-off yung phone mo. Pero pag na-change mo yan to no background process, hindi na siya magra-run, okay? Then ngayon, punta ka after that, punta kayo sa Google. Then sa Google guys, mapapansin mo yung tatlong dots sa upper right corner. Ayan, i-tap mo yan. Okay, then tap mo guys yung usage and diagnostic. Okay? Then ayan, naka-on siya guys. Ang gawin mo is i-off mo yan, yung usage and diagnostic. Ayan, off mo lang yan. Then, back ka sa setting. Ayan, i-back mo lang para mapunta ka sa settings, guys. Okay, then guys, now, tingnan mo yung battery. I mean, search mo yung battery dyan. Pag wala dyan, punta ka naman ngayon sa search bar at i-search mo yung battery. Kasi iba't iba yung settings natin. Yung sa akin is nasa settings. Ayan, yung battery, itap mo yan. Then, punta ka ngayon sa advanced settings, guys. Ayan, then tap mo yung screen battery optimization. Then, under ng screen battery optimization is nandun yung super power savings mode. Itap mo yan, guys. Doing that, guys, makakatulong yan para hindi agad mag-lowbat yung cellphone natin kahit hindi naman natin ito ginagamit, okay? Guys, kung nakatulong to sa'yo, paki-heart naman ang video to din, paki-follow naman ako. Please, yun lang.